Hello guys! So, hindi nga tayo makakalabas. Usually kasi naglalakad talaga kami ni Sarah. Pero tignan nyo ang weather guys. Hindi maganda. No, ulan siya ng ulan, tapos biglang iinit, saglit, tapos uulan ulit. Gusto ko sana lumabas para maglakad sana kami ni Sarah. Kaso lang, pinigilan ako ng in-laws ko, wag daw kasi mahangin, hindi daw okay sa amin. Kasi nga, di ba guys, nagkasakit nga kami. Until now guys, hindi pa rin okay si Sarah. So ngayon nakatulog yung bata. So tingnan nyo guys, so hindi talaga maganda ang panahon. Ganito talaga dito sa Netherlands, ulan talaga ang kalaban namin kasi madalas umuulan talaga dito. Tapos yung taas ng sa attic namin, hindi pa tapos yung pinalitan kasi namin yung window guys sa may labas ng sa may loob ng attic. So hanggang ngayon, ang tagal guys ng measurement. So natagalan, malapit na mag-winter guys, kailangan maikabit na yon bago sana sumapit yung winter. Si Lena yung magkakabit nun kasi alam niya naman yun, all around carpenter man siya. So ayun, I hope matapos kasi malamig guys dito pagkat winter eh. So ayun guys, tignan nyo ang kalat pati ng labas. Usually kapag may mainit-init guys or may araw, maglinis talaga kami ng biyanan ko sa labas. Ngayon, hindi namin magawa. Nandito lang kami sa bahay para kami prison. Para kami prison na hindi makalabas. So, yun. And gusto ko sana puntahan yung aking mga garlic guys. Nakakatuwa lang kasi yung garlic ko lumalaki na. So, maganda sana mapuntahan ko. Malagyan ko sana ng mga dahon-dahon na naglaglag. Ilalagay ko sana sa ibabaw niya para kapag umuulan guys, kasi medyo mababaw pa yon. 10 cm lang yun taas niya guys. So, syempre kapag umuulan, bababa yung lupa. So, baka mabubungkal ba. So, gusto ko sana ilagay itong mga dry na leaves tapos ipaibabaw para maprotektahan sana. So, hindi natin magawa kasi umuulan. Kapag umulan guys, baka magkaroon trangkaso na naman kasi kakagaling ko lang sa sakit. Ngayon may sipon ubo ako at ayokong lumubha. <laughs> So mahirap na talaga guys kasi yung anak ko nga wala mag-aalaga kapag may sakit ako. Ay, oh, tsaka si biyanan ko kasi may sakit din guys. Yung kanyang bandang lower back is masakit daw. Kaya ayan na, hindi rin siya makabuhat-buhat ng yan kay Sarah. Yeah. So, niya ako. Yung mga ibon namin guys. May ibon kaming alaga. <laughs> Ayan, nakikita niyo. Sana nakita niyo guys. Tapos sana, ilalagay ko sana yung basura din. Ibabalik ko kasi nagtapon kami ng basura after 2 weeks kasi yun guys. Yung mga basura na mix na yun. Mix na yun guys.
Tapon kami. So, nasa labas pa siya. So, kailangan, sana balak ko ilagay na sa lalagyan. Bigla naman umulan. Ano ba naman? Pwede naman tayo gumamit ng payong. Gamit na lang tayo ng payong, guys. Samahan niyo ako. Guys, nandito na ako sa labas. Nagpayong na lang ako para ipasok natin yung ito. So, kasi mahirap, guys. Baka ito itangayin ng hangin sa kapitbahay. Ayan, tignan nyo. Grabe ang lakas ng hangin. Tapos pasyalan natin yung aking garlic. So, yung garlic, guys, pasyalan. Tumingin si <laughs> biyanan ko. Inisip niya kasi siguro bakit ako nasa labas. Kasi bili na bili niya sa wag na lang ako lumabas kasi baka lalo ako magkasakit. Ay, ang laki na ng garlic ko, guys. Oh, nakakatuwa. Kasi hindi tayo makakadaan doon sa dito, guys. Kasi yung mga dahon ng grapes ay nangabulok na, guys. Hindi na namin nalinis yan kasi nga sobrang lakas ng hangin nung nakaraan. Hanggang ngayon, guys, ganito pa rin dito. So, ito yung garlic ko. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, guys, so malaki na. Maliit lang yung pinagtamnan ko. Yan sana yung gusto ko sana lagyan ng mga dahon-dahon, guys. Kasi nakikita ko yung iba naging yellow-yellow na. Hindi ko alam kung okay ba siya kapag nag-yellow-yellow. So, garlic lang talaga ang kaya ko itanim during winter. Kasi yung hindi ko alam kung merong walang <laughs> time. Garlic yung pinakamabilis na time para itanim. Pinatubo ko kaagad. Pero meron akong citron, guys, na pinatubo sa taas. At saka kalamansi, aray ko, kalamansi. <laughs> Naipit. Tsaka kalamansi, no. Pinatubo ko na. Tapos, si Lane pupunta sa lupa namin next year. By March siguro. Pupunta si Lane sa lupa namin, guys. Tapos, ipadala ko na yung mga lemon na tatanim namin. Kasi maganda, guys, kapag nagtanim ng lemon. Kasi kapag nagtanim kami ng lemon doon, kapag, kasi balak namin pumunta doon mga ano, mga tawag dito, mga summer, para mainit-init. <laughs> So, guys, ito mukha rin talaga tong storage. <laughs> Kasi yung mga jacket na hindi namin nagamit for winter. So, nandito lahat yun. So, dito lang tinatambak, guys. Kasi ito, ano lang naman to, extension lang naman to ng kusina. Pero hindi siya ginagamit. Sila yung ginagamit niya to. Pang ano lang. Ano tawag dito?
Para lang maglibang. So, eto guys, ito yung ano, kasi inayos nga yung taas, nilagyan ng ano, daluyan ng tubig kapag umuulan. Alam niyo tawag doon? Yung tubo guys, ayan o, bago yan. Kasi yung luma hindi na okay. Hindi na siya, hindi na, <laughs> ano ba tawag dito? Kumbaga hindi na fit doon kasi pinagawa nga namin yung bubong. Hindi na fit. So, pinalitan ng aking in-laws ng bago. So, kabibili niya lang nan. Aluminum yung pinalit niya dati. Parang plastic ata yun na tubo. Ngayon, aluminum na yung binili niya. Mas matibay daw. Nga, sana hindi mangalawang. Yun kasi ang kinakatakot namin, baka mangalawang. So, yun, pinapaayos na pinapaayos ng aking in-laws itong bahay niya. Kasi nga, kapag nakalipat na kami sa aming bagong tahanan, so guys, itong bahay na to, ibebenta niya na. Kasi bibili nga siya ng farm. So, yun ang kasi ang gusto niya, farm. Kasi yung binili din namin is farmland din, guys. So, yung in-laws ko, bibili din ng farm. So, yun ang balak niya. Hindi ko lang alam kung sa north or south ng Netherlands siya bibili. So far, yun pa lang ang mga balak niya, guys. Pero napaka-memorable ang bahay na to sa amin, guys. Kasi dito kami nagsimula lahat. Dito kami nagsimula <laughs> magkapamilya. So, ayan guys. So, I hope guys, suportahan ninyo ang video namin ni Sarah dito sa Netherlands, guys. And yun lang guys. Wag na ako kayo magsawa sa aming pagmumukha. <laughs> Mag-comment lang kayo kung ano yung gusto nyo itanong about dito sa Netherlands. Kung gusto niyo paano mag-apply ng au pair. Yan, meron ako guys na video dyan about sa au pair, no? Nasa YouTube channel ko yan lahat. Hindi pa uso that time ang TikTok, nag-vlog-vlog ako. So ngayon uso na yung TikTok. So dito na, minsan nagpa-post din ako sa TikTok. So, but hindi na all about the au pair. Kasi I'm not au pair anymore. <laughs> So, ayun. Eh, hindi ko napakita sa inyo yung mga ibon. But next time, no, pag maganda na yung panahon. So, yun lamang guys. Thank you so much and have a good day. Bye-bye!